Arestado ang mag-amang suspect sa pagnanakaw sa Caloocan. Ayon sa babaeng may-ari ng bahay na nilooban umano ng dalawa, iginapos daw siya ng mga suspect at tinangka pa umanong gahasain. Narito ang report ni Bam Alegre.
Hindi lang sa dugo, kundi magkasabwat din umano sa pagnanakaw. Nadakip sila ng Caloocan Police pasado alas siyete kagabi matapos umanong looban ng bahay ng isang guro sa Barangay twenty. Positibo silang kinilala ng biktima. Sa naunang salaysay nito sa mga pulis, ginapos daw siya at tinangkapang gahasain ng mga sospek na sina Enrilito at Joelito Velasquez. Nilimas din daw nila ang laman ng kanyang bahay.
Kinuha ng mga apat na kalalakihan itong mga gamit niya. Maraming mga gamit ito, uh, tulad ng mga C P U, Digicam, uh, multimedia player, mga pera.
Nakita raw ang mga nawawalang gamit sa bahay ng mga sospek, pero giit ng mag-amang Velasquez na pagbintangan lang daw sila. Sa halip, itinuro nila ang isa pang anak ni Mang Enrilito na si Jao Velasquez at isang kaibigan nito na patuloy pa rin pinaghahanap ng pulisya.
Yung mga gamit sa paupahan. Actually, ang umuupa ron, ang nakatira doon, yung anak ko. Yun ang talagang hinahanap nila, Jaw.
Naalalayan ko lang po siya kasi sabi ng ano, dadalhin po siya. Eh may hika nga po. Pati nga lang ako dinamay na. Nadamay na lang.
Pagdating
Ayon sa mga pulis, mag-isa lang sa bahay ang biktima, kaya payo niya sa iba pang solo sa bahay at babiyahe ngayong undas.
Kailangan unang-una sa pamamahay natin yung safety natin. Uh, lagi na, lagi sana tayong handa.
Para sa Unang Balita, Bam Alegre reporting.